Mahal ka ba talaga o sinasabi niyang mahal ka dahil kailangan ka niya? Yan yung sinasabi nilang iba daw yung mahal ka sa kailangan ka. Dahil may mga taong nagsasabi na mahal kita tungod kay dili nako kaya kung wala ka. Naa poy uban nga moingon na mahal kita dahil mahal kita. And I think yan yung sobra talagang nakaka-touch. Yan yung sobra talagang mafe-feel mo yung pagmamahal niya para sa'yo. Because sometimes there are people na magsasabing mahal ka because they need you. And not that they love you. Because there are people nga kailangan lang nila ng taong makakasama sa buhay. Kaya siguro nasasabi nilang kailangan ka nila or di kaya kailangan nila ng taong masasandalan sa mga pagsubok nila sa buhay, or siguro naa gyud mga tao nga kailangan kanila sa ilahang daily nga panginahanglanon, which is para sa atin hindi naman talaga maganda because kapag nagmamahal tayo, eh dapat ginagawa natin yung kaya natin gawin for someone, hindi yung gagamitin natin sila for our personal interest, because it's another thing, no? Kana bitawng makita nimo nga malipayon mong duha sa usag-usa, malipayon mong duha sa inyong mga buluhaton everyday. Hindi yung ikaw or siya lang yung masaya habang kasama niyo yung isa't isa, because it's already hard for us, no? Because the daily activities lang daan, the daily works na meron tayo, yung ato ang pagpaningkamot everyday is already mahirap. Tapos, naa pay mo abot bitaw nga tao sa atong life, tapos akala natin na siya na yung magiging kakampi natin sa lahat ng bagay, pero siya ra diay gihapon ang mag-take advantage sa atoa mao nang mas nahimo nga lisod para sa atoang kinabuhi, which is, I think, it's also hard for us to move forward with that person. Mao nang usahay bahala tuod og sakit para sa atoa. We really need to let go of some people sa buhay natin because hindi na nagiging healthy. And when we talk about minahal tayo dahil kailangan tayo, that's another thing. And mas nagiging mahirap if imo pag yung i-allow na nga tao to kana bitawng to stay with you in the long run, because mas lalo ka lang masasaktan, no? Kana bitawng kung naa siya'y need, saka lang siya lumalapit sa'yo, pero kapag hindi ka kailangan, dili ka niya mahuna-hunaan, and that's a different type of story, no? Murag lisod na gid po na siya dawaton tungod kay kailangan ra kaniya.
kung naa siya kailangan sa imuha, something like that. Yung mahal ka lang kung naa siya kailangan sa imuha. So lisod kaayo para sa atoa to settle in that kind of relationship because paano kung wala na tayo maipoprovide for that person? Paano kung sagad na sagad na yung naiibigay natin para sa kanya? Magsistay ba gihapon na nga tao para sa imuha or iiwan ka na dahil hindi mo na kayang ibigay pa yung mga bagay na kaya mong ibigay noon sa kanya? Mao nang it's hard for us to accept it, pero dawaton nato, no? Although it is very sad, sakit para sa ato nga dawaton, tungod kay gihigugma man gud nato ayo ang usa ka tao, pero tayo lang din kasi yung masasaktan if we will still allow that person na magstay sa atong life at siguro ipa-feel pa kunuhay, no, sa ato ang love taniya bisag tuod dili diay. Kaya it's about time, I guess, to move forward, to move on, and to accept, no? In everything that we do, acceptance gyud is very important. Ang pagdawat nato nga nay mga butang nga di gid para sa ato, and that's totally fine. Okay ra kaayo if kana nga butang dili mapunta sa atoa, dili maatua, tungod kay there's actually better things for you, no? Sa ingon ana nato nga way lantawon ang life because sobrang dami pang bagay talaga yung nakatadhana for you, and all you have to do is to patiently wait. This is EmotionsGoingWild with Sugar Dolly, your hugot babe, on Wild FM 103.1.